Yan, magluluto tayo ng papaitan. Papaitan. Painitin lang natin tong ating uh, kaserola. Yan. Pag mainit na siya, lagyan natin siya ng mantika. Ayan. Ay. Ayan. Unahin natin syempre ang luya. Ayan. Ayan. Dinamihan ko yung luya. Ayan. Ito muna yung ano ko, gisahin yung luya. Ayan. And then, ang ating bawang. Ating bawang. Haluin lang natin, pa-browning lang natin ng konti. And luya and bawang. Bango siya, bawang and luya. Then now, ang sunod natin ay ang ating onion. Yan. Ayan. Ating yan.
Nag-brown na siya. Nag-brown brown na siya. Lagay naman natin ang ating papaitan. Ayan, ilagay natin ang papaitan natin. Ayan. Ilagay na natin ang papaitan. Ayan. So, iginisa ko siya sa luya, bawang, sibuyas. Ayan. Natin ang papaitan. Ayan. May buto siya kasi ano, ah, sinama ko na lang din. Pero ito lang yung purpose. Ayan. Papaitan namin. So, mas marami talaga yung luya kesa doon sa kesa doon sa ano, sa sibuyas. Ayan. Ayan. Lagay na natin yung ating magic sarap para malasa. Ayan. Natin isang piraso. Ayan. Lagyan tayo ng panglagay natin sa tubig, na tubig para sa kanyang sabaw. Ayan. Sa ating papaitan. Ayan. And then, ilagay ko na yung uh, sili niya. Ayan. Ayan. Sarap. Dami niyang sili. And then, isabay na, na din natin yung, yung ating uh, lemon. Ayan. Sinabay ko na rin yung lemon.
Ayan. Tapos after nan, lagyan na natin ng ayan. Lagyan natin ng water. So, nag-ipon lang ako ng water. Ayan, kailangan yung water niya ay abot doon sa kanyang ayan. Ayan. Ayan, para masarap yung kanyang ayan. Ayan ating recipe. So, lalagyan ko siya ng papaitan na powder, pero later na pagka yung luto na siya. Ayan, napakasimple lang pong lutuin ng papaitan. Kasi, yan. Yan, kumulo na siya. Nagsimula na siyang kumulo. Kumukulo, kumukulo. Yan. Kasi yung laman niya, so ito kasi, uh, dati na siyang luto. Yung ano, kasi nilaga ko siya. At uh, ito, itong mga ano niya, bula niya, dapat tanggalin to eh. Yan. Kasi minsan, ano yan eh, doon sa, ayan, oh, see? Ito kasi nilaga ko na siya. So, malambot na talaga siya bago ko siya hiniwa. As in, laga-laga. Malambot na siya. So, yan. Yan na yung aking result ng papaitan. Marami lang talaga siyang lemon. Kasi nilagyan ko ng maraming lemon. Mas masarap kasi yung lemon.
Pwede natin tikman. Ayan. So, matabang siya. Natin ng konting asin. Ay, ano yun? Yan na. Okay na to. Wala pa siyang <clears throat> mix pero masarap na. Yan ang aking kumukulo ang aking papaitan.